Sa ilalim ng Tara Basa, nilinang natin ang husay ng ating mga college student upang maging mga tutor at youth development workers. Bilang tutor, sila ang tumutulong sa ating mga estudyante na gumaling ang kanilang pagbabasa. Kapalit nito, nahasa rin ang mga tutor sa pagtuturo at paglilingkod sa kanilang komunidad. Tinulungan din ng Tara Basa ang mga magulang na mag-aaral, ng ating mga mag-aaral. Ginabayan sila ng mga youth development workers sa pamamagitan ng mga nanay-tatay session. At siyempre, ang higit na nakinabang dito ay ang mga estudyante natin na nangangailangan ng tulong. Sa loob ng 2 taon, mahigit 348,000 Pilipinong nangangailangan na naabot ng programang ito. Isang programang tumutugon sa problema ng edukasyon at nagbigay kita sa mga college student at magulang. Pinag-isipan at ipinatupad ng may malasakit at pagmamahal sa ating kapwa, lalong-lalo na sa ating kabataan. Ito po ang diwa ng Tara Basa Tutoring Program. Ito ang tunay na diwa ng serbisyo publiko.